Gerald, mukhang nakakahalata na si Gina. Kahapon, kinorner niya ako. Pilit pinapaamin sa akin lahat ng nalalaman ko. Awang-awa na ako kay Gina, pero hindi naman kita kayang ilaglag.
Bro, sorry ah. Pati ikaw tuloy nakakapagsinungaling ng dahil sa akin.
Yun na nga. Hindi ko na alam hanggang kailan ko pa kaya magpanggap na wala akong alam. Tapos si Betsy panay ng lapit sa'yo. Baka naman matukso ka ulit.
Hindi na mangyayari yun. Minsan na ako nagkamali. Ayoko na maulit yun.
Ayaw mo na ba talaga? O baka nagpapalamig lang kayo ni Betsy dahil nabisto na kayo? Tapos kung hindi na ako nakabantay, itutuloy niyo naman ang pangangaliwa niyo.
Hindi, bro. Nung nahuli mo kami, yun yung naging wake-up call ko. Nung una, oo, natakot ako na may expose na kami. Pero higit sa takot, natauhan ako. Na-realize ko na walang ibang mahalaga sa akin kundi ang asawa ko at ang anak ko. Kaya gagawin ko ang lahat para makabawi at mag-umpisa ulit kami ng bago ni Gina.
Kung ganun, hindi lang sapat na iniwasan mo si Betsy, dapat linawin mo sa kanya kung ano meron kayo. Ano? Hiwalay na ba kayo? Hindi, di ba? Eh di parang niloko mo pa rin si Gina. Gerald, hanggang kailan mo ba gagagawin at lolokohin si Gina?
Alam kong malaki ang kasalanan ko. Pero hindi ko sinasadya yun. Oo, nagkamali ako, pero hindi ko ginusto na saktan si Gina.
Dami mong palusot. Ang sinasabi ko lang, patunayan mo nagsisisi ka na.
Oo, talagang nagsisisi ako. Kaya tatapusin ko na yung sa amin ni Betsy. Makikipaghiwalay na ako sa kanya. At aaminin ko na sa asawa ko lahat ng pagkakamali ko. Lahat ng kasalanan ko.